Nakipag-break ako sa kanya.
Why?
Kasi nung time na yun, in-advise na ako ng parents ko na I was too young to be in a relationship.
Pero kala ko pinayagan kayo.
Well, for a while nga, pinayagan po kami. And then na-realize din ng parents ko na parang baka masyado kaming bata and di pa kami mature enough to be in a relationship.
Tapos pinakinggan mo yung mami mo.
So, yeah.
Naniwala kay mami, kaya brineak mo na si Sandro.
Yeah. <laughs>
Sandro, nung brineak ka ni Ataska.
Bakit ganyan?
Train to Busan. Nung brineak ka niya, heartbroken ka, eh bata ka pa noon, o hindi masyadong masakit kasi hindi pa naman din malalim yung feelings dahil bata pa. Ganun ba yun?
First love ko po kasi siya eh. So, mas syempre masakit po sa akin. Pero nung ano po kasi, parang ang isa pa po kasing reason bakit po kami nag-break kasi sinuportahan ko pa po siya sa movie niya. Nagkaroon siya ng movie with Viva, yung Miss Granny. Sobrang proud ako with her. Tapos din, nung parang ilang days na, na-realize niya na gusto niya mag-focus on her career sa pag-artista. And ayun nga, immaturity din for us kasi masyado po kaming bata. So, syempre na hurt po ako. Ayun po.
Pero, yeah, at that time, ayoko talaga makipag-break sa kanya. Pero, parang sinunod ko yung advice ng parents ko <laughs> kasi, hello? <laughs> Sorry.
Nag-audition ka ba sa PBB? Ano bang ginagawa mo?
Pwede!
<laughs> Naguguluhan ako sa mga emosyon.
<laughs> Hindi kasi,
Go ahead.
Sinunod mo yung parents ng mami pero umiiyak ka. Ano ba yan? May regrets ba yan na sana hindi mo sinunod? Nagsisisi ka ba o masaya ka naman?
hindi naman po ako nagsisisi kasi alam ko it was the best for me at that time. Pero sobrang sakit din nun para sa akin kasi he was really my first love. <laughs>
Hindi na siya makatingin kay Sandro.
So ngayon, kung mauulit yung moment na yun, kung merong way na maulit yung moment na yun, babalik ka sa 16 years, 16, 18, kasi
Kanina tumitingin-tingin pa siya eh.
16.
hindi, sabi niyo kasi isa't kalahating.
Hindi, 17 po kami nag-break.
No, 16 yun.
16 ka, 17 ako.
Totoo ba yung mga kinukwento niyo sa amin?
<laughs> No, we were 16 when I broke up with him.
Kailan ba siya sinagot?
Yeah, sabi mo, ilang taon kayo ilang taon ng relationship niyo?
Just 1 year.
Eh, 16 ka mo, sinagot mo siya ng 16 ka mo.
Almost a year. Mm-hmm.
Di 17 kayo nag-break.
Kasi 1 year and 6 months daw kayo eh.
Hindi, 15 po ako nung time na yun.
So ulitin natin from the top, oh.
Sabi mo kasi sabi niya nagkakilala kayo 14. 2 years, sabi niyo kanina, 2 years
14.
13.
bago mo siya sinagot, di ba?
Diba? 13?
Sabi mo kanina. So kung 40, 16 mo siya sinagot.
Hindi po. No, four, no.
De, 14 sila nagkakilala, tapos sabi mo, 1 year, halos ka, 1 year ka nanligaw, no?
Yeah. Yeah.
Biligaw.
Oo, 1 year siya nanligaw, pero sabi niya 2 years bago niya sinagot.
From the top nga tayo, from the top
Hindi.
Hindi mo maalala.
ulit.
Hindi mo rin maalala kung bakit 17 years mo after ka pinanganak ka lang nagpa-register ng birth certificate.
Tapos hindi mo rin maalala kung saan ka pinanganak. <laughs> Hindi mo rin maalala kung sinong provider nung school, nung homeschool mo. <laughs> Yung totoo, taga-Bamban ka ba? <laughs> Hindi, anyway, baka hindi niya lang talaga maalala.
Maalala.
No.
It was so long ago.
Oo, sige.
Yeah.
Pero kung babalik ka doon sa time na yon, susundin mo pa ba yung mami mo o i-continue mo yung first love mo?
I wouldn't go back and change anything because that experience.
Hindi, kung may chance nga. Hypothetical.
Oh,
Oh, kunwari lang, kunwari.
Hindi mo naman talaga mababalikan.
hindi. Hindi nga po. I would still follow my mom because I know it was what was best for me at the time. But I wish like mas na-explain ko sa kanya kung bakit ako nakipag-break sa kanya.
Oh. Pero paano mo ba binreak si Sandro?
Yeah.
Ano sinabi?
I broke up with him.
Ginano niya, Sandro.
Literal, literal ba?
<laughs> Brinake.
Paano ba? Paano siya sinabihan na ayoko
Oh, paano mo sinabi sa kanya?
No, I sent him a long message and then I also sent
na?
Long message pero hindi mo pa rin na-explain?
him a song.
O baka naman lyrics ng kanta mo yung <laughs> sinend mo.
<laughs> Hindi. Nag-send a long message sa kanya, like nag-thank you ako and everything. But I couldn't really tell him na parang nakikipag-break ako kasi sinasabi ng parents ko ganyan, ganyan. Kasi, yun nga, I don't want him to think na parang masyado lang ako masunurin sa parents ko or anything. Kasi I agree with my parents' advice na we really were too young to be in a relationship, and looking back at it now, parang na-realize ko na super, hindi pa talaga kami ready for relationship. Kasi ako po, I was, yun nga, I'm very focused po sa career ko, siya po sa studies niya. Ayun.
Okay. Ngayon, ready ka na ulit sa bagong relationship.
Yeah.